So parang gamot. Bigyan mo ng bigyan ng gamot ang pasyente, nagiging immune na yan sa bandang huli. Hindi na yung mararamdaman ng sakit. So ganun din sa bata, sa mga anak. So akala nila automatic na yun na lahat ng suportang material ay, ay uh, normal na sa kanila. Na pag hindi mo binigyan, magwawala, magre-rebelde. Iisipin nilang pabaya. So nandun, given na yon sa ating buhay, sa loob ng pamilya. Pero ang bibihira, yung kalingain mo ang mga anak mo na yung kumbaga parang may attachment sa isa't isa. Pakikinggan mo siya. Ano ang problema? Magkakaroon kayo ng bonding. Mas bibigyan mo ng attention ang mga bata na may malayo sa iyong kalooban, may problema. Yun ang bibigyan mo ng priority. Yung ibang mga bata, yung mga anak na mga mabubuti at masunurin, andyan lang sa isang tabi. Hindi mo pansinin, gagawin na niya ang kanyang tungkulin kasi may responsibilidad siya, natuto, natututo siya sa buhay. Mga mabubuti na sila eh. Kumbaga nahubog mo na sila. Diyan lang muna kayo. Ang bibigyan mo ng pansin, itong mga naliligaw ng landas na impluwensyahan sa labas o kaya nagre-rebelde sa inyo. Karaniwan kasi pag gano'n ang nangyayari, siya ang nagiging kawawa sa pamilya kasi isipin mo na yung anak mo na yun, suwail, black sheep. So kailangan mong kastiguhin, kailangan pong pabayaan para matuto. Kailan matututo yan kung pababayaan mo? Ano yun, yung pagmamahal mo sa iyong anak, eh pagmamahal din ng mga kaibigan niya. Ang kalinga mo bilang magulang, kalinga din ng kanyang mga kaibigan, barkada. Pagka nagkasakit yan, may dadamay bang kaibigan? Siguro mayroon, mangilan-ngilan. Pero hindi yan mag-i-stay sa kanya, kagaya ng pag-stay ng magulang sa bata kapag may sakit. So, walang ibang tutulong sa mga bata, kundi magulang din. Tayong mga guardian. The more na napapalayo ang bata, the more na dapat inilalapit ang sarili ng magulang sa kanya.
Kapag ang bata ay natututong sumigaw, lumaban sa magulang, ang magulang dapat nagpapakababa dahil kailangan niyang unawain. Kung nagmamataas siya, magpakababa ang magulang. Kapag ang bata ay nagmataas at lagi ng pasigaw, nagre-rebelde, ay hindi mo dapat yan sinasalubong ng pagre-rebelde din sa anak. Dahil rebolusyon ang resulta niyan. Magsasalpukan kayo. So, magulang sa anak, anak laban sa magulang, wala, wala magiging walang katahimikan ng tahanan. Ang tahanan na walang katahimikan ay malayo ang grasya. Sabihin natin may pera sila, mayaman, pero yung grasya na, totoong grasya na blessings ng nasa taas, hindi yun maibibigay sa loob ng tahanan. Tayo mga magulang ang nakakaunawa. May sapat na pangunawa, may sapat na pagmamahal. Tayong nakakaintindi. So, kailangan natin gawin yun kasi sila wala noon. Tayo mayroon. Kung anong meron tayo, bibigyan natin sa kanila. Kailangan maunawaan nila ang buhay. Paano mo maipaliliwanag kung puro puot at galit ang mamumutawi sa iyong damdamin laban sa iyong anak? Mas higit silang kinakalinga pag ganun. Ang mga ganong anak, mga ganong bata, emosyonal yan. Emosyonal. Kapag unang-una yung pagpapakababa, yun ang pinakaunang hakbang. Unawa, pagmamahal, yun ang mga dahilan. Sagradong tungkulin yan sa atin. Dahil kung hindi natin gagawin yun sa buhay, ano ang silbi natin ng pagiging magulang? Ano ang silbi natin ng pagiging guardian? Lalo na sa mga magulang, given yan na responsibilidad. Nakatali na yan sa'yo, ikakasal ka pa lang, nakatali na yan sa'yo yung responsibilidad na tinatawag. Pinapatungan ka na, iniaatangan ka na ng pamatok sa iyong balikat, sa iyong ulo, sa iyong leeg. Gaya ng isang kalabaw na pupunta sa sakahan, inihahanda na ng magsasaka ang pamatok sa leeg ng kalabaw para mag-araro. Ganun ang buhay. Tayo para mag-araro sa buhay, para magpakahirap, So yung ganong responsibilidad, walang merito yan sa taas. Pagiging mabuting magulang, pagiging mapagbigay sa mga anak, walang merito yan. Dahil responsibilidad mo yan sa lupa, sa ayaw at sa gusto mo, gawin mo yan. Kakaroon lang yan ng merito kapag nagkaroon ng tinatawag na mga extra mile na pangyayari sa buhay. O ibig ko sabihin ay mga pangyayari na hindi pangkaraniwan na gagawan mo ng paraan, iiral ngayon ang gusto mo sa buhay, yung mga bagay na mahirap gawin, na hindi ginagawa na ng isang karaniwang magulang. Kagaya niyan, karoon ka ng suwail na anak. Challenge yan sa'yo. Ibig sabihin, may dagdag na pamatok sa iyong liig yan na kapag nagawa mo yan, magiging isa kang hindi pangkaraniwang magulang, kakaiba sa iba. Magulang na nagtitiis at nagpapakahirap alang-alang sa mga anak. Ginagawa ang lahat. Di ba tipong pangkaraniwan sa tao o sa magulang, pakainin mong mga anak. Given yan, gahanap buhay ka, bili mo ng pagkain yung pinaghirapan mo, pinaghanap buhayan mo. Given yan, kakain kayo sa loob ng tahanan. Ano na yan? Template na yan sa, sa buhay ng tao. Pero yung walang-wala kayo na kailangan mo maghanap buhay at hindi sapat, at yung isusubo mo na lang sa iyong bibig ay isusubo mo sa iyong mga anak para lang mabusog, para may makain. Yun ang sinasabi kong extra mile. Hindi pangkaraniwan yan. Yung tipong hihigop ka na lang ng kape, ipaubaya mo na lang ang kap- kapirasong pagkain na naandyan, kapirasong kanin na naandyan, pinaghati-hatian mo, kahit tigi-tigi isang subo, ikaw magkakape ka na lang or walang kape, tubig na lang. Yung isusubo mo, sinusubo mo sa mga anak mo, yun ang merito sa taas. Yun ang kinakount ng Diyos. Yung mga bagay na mahirap gawin. Ganun po yun. Yung mga bagay na kahalintulad niyan. Binibigay mo sa mga anak mo kahit ikaw ay wala. Kahit ikaw ay magdarahop, mabuhay lang sila.
Naandun yung puso na iiral, na dapat pairalin ng isang tao. Ganon ang, ganon ang kahalagahan ng pagiging isang magulang. Marami dyan magulang selfish, makasarili. Mas inuuna muna ang sarili nilang kabusugan kaysa sa mga anak. Sobra-sobrang blessing, sobra-sobrang biyaya, nagiging spoil ang mga anak sa sobrang pagbibigay. Nawawala ng disiplina, nawawala ng bonding sa mga anak, nawawala ng pangaral. Tapos, ang kasunod nun, pagkakasala ng mga magulang na kapag nasilip ng mga anak, doon nagsisimula ang pagre-rebelde. Pag naging mabuti kang magulang, hindi lang sa pamamagitan ng pananalita, kundi kailangan sa pamamagitan din ng aksyon. Mauuna ka, by example, gawin mo kung anong sinasabi mo sa bata, kailangan meron ka nun. Or kung wala, at least huwag kang gumawa ng masama, ng kasalanan. Oh. Paano mo masasabi sa iyong, sa iyong binata na huwag munang mag-asawa at mag-shoot at mag-aral ng mabuti kung nakikita sa iyo na mayroon kang kalaguyo, may extramarital affair ka, makikita yun ng anak mong babae, paano mo mahuhubog siya kung yun ang, yun ang nakikita? O kaya sa ina naman, may extra, may extra-extra na relasyon. Hindi mo mapangangaralan. Dapat mahiya ka sa sarili mo. Hindi mo dapat sabihin sa mga anak mo yun. Dahil sa oras na malaman yan, tapos na, sarado na bibig mo. Magsabi ka man, magsalita ka man, eh mahihirapan kang madisiplina ang anak mo. Dahil ibabalik at ibabalik sa iyo yan. Hindi ka pwedeng magtanggal ng putik sa iyong mga anak kung nakikita ng mga anak mo, punong-puno ka ng putik sa mukha. Sasabihin sa'yo ng mga bata, ay, ay ama, ina, kay maghilamos muna bago mo hugasan. Kasi pagmamahal yun ng mga anak sa magulang, naandun, naandun yun. Kaya depende sa damdamin ng mga anak. May mga, may mga damdamin ng pagre-rebelde, may damdamin naman ng pagmamahal na magandang pagkasabi. Yung iba, hindi naman lahat, hindi pare-parehas. Yung iba, palaban, pasigaw.
Ganon, ganon kasi yun. Napagdaanan ko na yan. Samot-saring uri ng buhay ang nalagpasan ko. Sarili kong pamilya, nagkaroon ako, naranasan ko yung mga iba't ibang pangyayari sa buhay. Pamilyang pinagmulan ko, sa magulang ko at mga kapatid. Lahat ng pait, lahat ng hirap. Pero nalagpasan ko man yun, kahit kailan hindi, hindi ko naramdaman ang pagrerebelde at galit sa puso ko. Sa mga kapatid ko, sa mga magulang ko. Hanggang ngayon, kahit na ginanito kami ng mga kapatid ko, kahit gano'n ang ginawa nila, sa kabila ng aming pagmamahal sa kanila, pag-aaruga sa kanila, pagpapatapos sa kanila sa pag-aaral, pagbibigay ng magandang buhay. Pero iba ang kanilang naging sukli, pagpapabaya, hindi kami kinilala dahil sa mga bagay-bagay na naintindihan namin at naunawaan. Pero ipoprove ko sa kanila na mali sila, uh, hindi dapat ganun ang ginawa nila sa buhay. Nakikinig sila sa, sa isang side, ayaw nilang pakinggan yung isang side. Eh, paano ka magkakaroon ng check and balance? Paano mo mababalanse ang buhay? Mababalanse ang mga taong nagmahal sa inyo? Paano ka makakaunawa? Paano may mapanunumbalik ang pagmamahal mo at pagrespeto? Kung ang mga negative sides lang ang pakikinggan mo, kinalimutan mo na yung positive sides. Sabi ko nga, hindi pwedeng paghiwalayin yung negative at positive, laging magkasama yan. Ang taga-check ng positive yung negative, ang taga-check ng negative ay yung positive. Nagtatrabaho sila sa isa't isa. Hindi pwedeng paghiwalayin yan. At hindi mo rin naman pwedeng pagsamahin yan dahil sasabog yan. Hindi po pwede. Pagsamahin mo lang, pagtrabahuin mo sa isa't isa, magkatuwang na gumagawa sa buhay mo, sa iyong mga kamay. Andun yung, yung kailangan marunong kang maglaro sa buhay. Yung, yung load mo sa kanan, ganun din ang kaliwa. Wala kang bibitawan doon. Malalaman mo ngayon yan, ang, ang buhay-buhay, ang pangyayari, yung mga taong nasa paligid mo, kasama mo sa buhay, ay natitimbang mo.
Ganun ang tao, ganun ang may pinag-aralan, ganun ang profesional. Hindi yung nakapakinig ka lang sa kapitbahay mo o sa iyong pinsan, kamag-anak. Yun na yun. Yun na yun ang totoong kwento. Ganun ba ang nangyayari sa korte? Hindi naman ah. Bago lumitis ang isang hukom, pinag-aaralan muna yung kabila, magkabilaan, magkabila ang parte. Saka, saka hahatulan yung nararapat na hatol. Kaya lahat yan may proseso. Ganon din ang buhay ng tao. Kailangan may proseso ka. Meron kang tinatawag na hustisya sa iyong sarili. Nakapiring ang iyong mga mata. Wala kang tinitignan. Wala kang sinisino. Oh. Kagaya ng example kay Sid, punta siya sa bahay, hindi siya nakikinig sa mga sabi-sabi, sa sa mga auntie niya, sa mga relatives niya, kung sino man nandoon, mga tiyuhin. May sariling pag-iisip ang tao. May sarili siyang damdamin. May sarili siyang pagsasaliksik. Inaalam niya bakit lumayo ang mga taong ito sa kanila, bakit nagkaganon ng pamilya, bakit nagkahiwa-hiwalay. Ano ba talaga ang malalim na dahilan? E paano kung ganong ginagawa ng tao? Kaya siya napadpad sa amin. Ni isa sa kanila doon sa Maynila, sa Cogeo, sa Santa Ana. Walang may nagpunta sa amin na ganang na kaparehas ng ginagawa ni Sid ng bata. Nagulat lang kami na tagal ng panahon, wala nga kaming komunikasyon sa social media. Hindi yun, ano, wala. As in, talagang blackout din, kagaya din nila. Biglang sumulpot yung tao. Matagal na raw niyang plano yun, ngayon lang natuloy. So ang ibig ko sabihin ay dapat pamarisan nila. Ang nangyayari kasi, mas kinamumuhian pa nila si Sid. Hindi nila inuunawa yung tao. Pagdating sa pag-aaral, lalo na sa edukasyon, lalo siyang nadideprive. Lalo nilang idinidiin yung tao sa halip na ihango, bigyan ng moral, palakasin ng loob. Para magsumigasig sa buhay, hindi kabaliktaran. Dahil ba yung tao hindi nakikinig sa kanila pag sinabing mag-aral ng mabuti, mag-aaral? Or sumusuway sa pag-aaral? Kaya masama ang loob nila dahil may nagpapaaral naman daw, hindi nag-aaral. Kung ayaw, ba't hindi mo hayaan dumiskarte sa buhay niya? Mayroon siyang kanyang buhay.
Baka may ipararanas sa kanya sa, ng tadhana na hindi mo kakayanin kung sa'yo ipagagawa. Baka siya ay may kakayahan noon. Hindi pinipilit ang isang tao sa gusto mo. Dahil kung meron kang gustong sapatos na ibibigay mo sa kanya, kailangan suk- kasukat. Sukat, susukatin mo ang paa niya. Ibig sabihin, pakikiramdaman mo yung kanyang pagkatao. Hindi mo sasalungatin. Nandun pa rin yung bonding, yung pagrespeto, kahit mas bata sa'yo, kailangan mag- may respeto ang matanda. Hindi yung tipong hindi lang hindi ka lang sinunod sa bagay na gusto mo ay ganun ang gagawin mo sa tao. Tinuturuan mo siya magrebelde, tinuturuan mo siyang magdisrespeto. Inilalayo mo siya sa tinatawag na pagmamahal ng isang pamangkin, ng isang relative. Dinidisconnect mo sila. Sinasabi ko lang to kasi matagal tayong hindi nagkakaharap-harap, nagkakaniigan, nag, nag, nagkakausap-usap ng personal. Salamat sa social media at naipararating ko sa inyo to. Hindi man kwentong lasingan, hindi kwentong barbero, kundi ito'y damdamin or pananaw sa buhay na gusto ninyong malaman. Pakinggan nyo o hindi, bahala kayo. Mawala ako sa mundo, naandyan pa rin yung mensahe ko sa video hanggat hindi hanggat hindi bumabagsak ang teknolohiya ng tao, naandyan yan mga yan sa social media. Dahil alam ko pagdating ng panahon, mawawala yung technology ng tao. Back to zero, lahat back to basics. Ganun ang future. Yung teknolohiya ng tao, pansamantala lang yan na inireregalo ng Diyos sa, sa ating lahat. Pagdating ng panahon, wala, ano na yan, phase out na yan. Kailangan ng tao magsimula kung saan siya nagsimula nung una. Kasi kailangan dumanas uli ang tao ng ganun. Nasa letter Z na tayo, kailangan bumalik tayo sa letter A. Iyon ang sinasabi na bagong mundo sa prophecy.
Kaya sana itong pagkaparito ni Sid, hinahangaan ko yung batang yun. Hinahangaan ko siya sa kabuuan ng kanyang pagkatao. Hindi sa dahil may negatibo siya sa kanyang pagkatao ay i-reject mo ang isang bata, ang isang tao dahil sa kanyang karakter na prominente sa iyong gumawa ng mga bagay na, alam mo yun, mga bagay na hindi mo gusto, mga bagay na sa tingin mo ay masama. Kaya sabi ko nga, ang tinatawag na pagiging perpekto ay hindi lang pagiging mabuti. Mayroon din siyang tinatawag na dark side. Kailangan yan balanse lagi. May check and balance siya sa kanyang sarili. Mayroon siyang hustisya sa kanyang sarili. Tinitimbang niya ang buhay-buhay. Kung may dark side ang isang tao, kailangan dalhin niya ng mabuti, dalhin niya ng maganda. Kasi yun ang magtatrabaho sa positive side niya, sa mga bagay na patungkol sa Diyos, mga bagay na sagrado sa Kanya. Yung mga taong talagang talamak na masama, ibig sabihin, patay na sa kanila yung ano. Well, buhay pa rin naman kung in the real sense, dahil buhay pa sila sa lupa. Pero yung mga taong yun na mga kriminal, mga nasa bilangguan, na tinakwil na ng lipunan, nandun pa rin yung kabutihan yun, buhay pa. Pero nananaig lang sa kanila ang negative side nila. Nananalo, kumbaga, laging nagwawagi sa kanilang sarili. Kaya wala na silang inisip kundi yung masama. Binibigyan nila ng pansin yung, yung dark side nila, yung mga masasamang gawain. So yun ang, yun ang komparasyon dyan. Um, depende sa level ng isang tao. May mga tao naman na uh, pantay lang. Yun ang mga taong may hustisya. Nasa gitna sila. Um, binabalanse nila mga bagay-bagay. Dapat gano'n ang tao. Marunong kang magbalanse, marunong kang mag-check, marunong kang magkumpara.
Pag may mga bagay-bagay na hindi mo maintindihan, i-research mo, tutuklasin mo, pagmumuni-munihin mo. Kung kinakailangan, kausapin mo, magtanong ka, magkaroon kayo ng bonding. Ganon ang ano, tao. Sasaliksik siya. Maging adventurous ka, mag-explore ka beyond, beyond normal limit. Ika nga. Marami kang matutuklasan sa buhay. Pero kahit na sabihin pang nakapag-aral ka, tapos ka, degree holder, titulado, ibig sabihin nakuha mo na lahat. Hindi. Marami kang dapat pang tuklasin sa buhay. Mas dadaigin ka pa ng mga taong hindi nag-aral at hindi titulado na malawak ang karanasan sa buhay. Ang achievement ng tao ay hindi lang nakukuha yan sa papel. Hindi yan nakukuha sa diploma, sa sertipikasyon.